Hi guys, welcome to my channel, Doctor Pusang Gala. Ayan guys, so nakikita nyo ngayon yung uh, paligid namin dito sa Sveti Martin, Namuri. Uh, dito sa Brezovec. Bali, kalalabas lang namin kanina uh, at hanggang kagabi, umulan ng malakas. Kaya nga lang, hindi tubig. Ito, yelo. Kaya ang buong paligid, mga kapusang gala, uh, napakalamig. So, napakasarap sa pakiramdam. Para kang nasa loob ng freezer. Yan, papakita ko lang sa inyo mga katropa yung uh, buong paligid. Ito pala mga katropa yung accommodation namin. Yan, dyan kami nakatira. So yung loob niya naka-heater yan mga kapusang gala. Yan. Tapos dati dito kami nangunguha ng mga prutas. Yan, mga mansanas yan. May mga bunga pang konti, mga mansanas. Tapos kung mapapansin niyo to, mga taglagas na, di ba? Yan. Dati napaka napakalago ng mga dahon na yan, mga puno na yan. Puno-puno. O ngayon dahil nga hmm, taglagas na at saka ano, ito na. O guys, oh, sarap. Uh, lamig. Bye-bye.